Okay, good morning po sa inyo lahat. Ito po ang ating channel, Tavzung Viewpoint. So welcome po ulit dito sa ating talakayan na napaka-importante. Ano? So ang topic po natin ngayon is yung nabasa natin dito sa ating news, yung tinatawag na yan, AI-powered transcription ng korte sa bansa ikinasa ng Supreme Court. So ay po dito sa balita na to, nagkaroon ng pilot study ang ating Supreme Court sa pag-adapt ng tinatawag na artificial intelligence o yung pinakausong-uso ngayon, yung AI. So AI transcription. So ginamit po ito ng almost simula nung July 23 up to September 24 at according sa assessment ng ating Supreme Court is napaka-effective ng naging resulta at plano nila magkaroon ng rollout na full implementation. So anong ibig sabihin po nito? So unti-unti na pong nagkakaroon ng malawakang adoption ang artificial intelligence dito sa ating bansa. Although wala pong pumapansin dito, pero napaka-importante po ng implikasyon nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, especially sa ating mga ordinaryong taong bayan na umaasa dun sa trabaho. Although ang isang apektado po dito ay yung mga transcriptor, yung mga stenographer, especially yung mga nagta-type. So magkakaroon tayo ng displacement ng trabaho dun sa mga ibang stenographer. At syempre yung mga tao na nagpaplano na magtrabaho bilang stenographer is magkakaroon po ng implikasyon ito sa kanilang mga pangarap sa buhay, no, na makapagtrabaho dahil dito sa tinatawag na adoption ng artificial intelligence. So, ang tanong kasi dito ng taong bayan, although wala kasing pumapansin dito kasi ang taong bayan ay nakapokus dun sa intriga dun sa ating bayan, mga chismis na mga political system, walang masyadong pumapansin dito. Hindi nila napapansin na unti-unti na nagkakaroon ng penetration ng paggamit ng artificial intelligence dito. At ang number one na apektado pag nagkaroon ng massive adoption ng tinatawag na artificial intelligence dito ay syempre yung mga ordinaryong tao na umaasa sa trabaho. So ngayon, ang tanong ng taong bayan is yung bang ating bansa ay naghahanda doon sa possibility na in the future eh yung mga ordinaryo nagtatrabaho dito sa atin is ma-displace, magkaroon ng tinatawag na job displacement dahil sa artificial intelligence adaptation, yung tinatawag na AI automation. So, Nagkaroon tayo po ng kaunting research, ano. So, nasa na ba yung estado ng Pilipinas sa AI preparedness, yung AI automation? So, sa kasalukuyan po, no, ang mga trabaho na affected dito sa massive AI automation adoption is yung number one, yung customer service. So, nakalagay po dito, dahil dun sa mabilis na improvement ng artificial intelligence or chatbots o yung voice assisted system, ang higit pong maapektuhan dito yung tinatawag na BPO industry natin. Kasi mapapansin natin ngayon, pagka gumagamit tayo ng artificial intelligence, halos hindi na natin ma-distinguish yung normal voice doon sa yung voice assisted system o yung tinatawag na chatbot, no? So yun po ang mga higit na maaapektuhan, at may mga iba pa po maapektuhan dito, yung tinatawag na katulad ng data entry clerks, retail cashier. Ang estimate nga po dito by 2025 to 20, last year pa, ngayong taon, 2025 to 2027, lalawak po yung paggamit ng tinatawag na AI automation. So maapektuhan po dyan yung accounting, bookkeeping, yung mga clerks, yung mga yung paulit-ulit na trabaho. So marami na po kasi ngayon mga nadidevelop na artificial intelligence na intended na i-replace yung mga trabaho ng tao talaga. So hindi na natin napapansin yan, ano, pero 2 to 3 years from now, pag yan nagkaroon ng mga massive na adoption, ano, sa industriya, papaano na lang po yung mga manggagawang Pilipino na umaasa sa mga ganitong trabaho, especially yung mga newly graduate na nag-aral para sa mga specific na trabaho dito katulad ng paralegal o yung legal researcher. So meron na po ngayon mga tinatawag na artificial intelligence na ang ginagawa ang trabaho ay para sa paralegal at saka legal research. Yan. Transcriptionist, medical transcriptionist, receptionist, front desk. So apektado po lahat yan ng tinatawag na AI automation o yung adoption ng artificial intelligence sa mga trabaho dito sa ating bansa. So, ang estimated nga po by 2028 to 2030, which is ilang taon na lang yan, 4 years from now or 5 years from now, Magkakaroon na tayo ng tinatawag na autonomous delivery vehicle assisted fleet management. Ibig sabihin, magkakaroon na tayo dito ng mga driverless utility, public utility or mga transportation system na ganyan. Magiging automated na po yan. Hindi na kailangan niya ng driver. Okay? Tapos, kung mababalitaan ninyo sa YouTube, nasa full swing na po ngayon yung pag-develop ng mga robotics ngayon, yung mga robot, tinatawag na humanoid robots, no? So again, ang intended purpose po nun ay i-replace yung mga manggagawa natin sa manufacturing facility or mga company na nagmamanufacture, yung mga yung nagki-create ng mga paulit-ulit na trabaho yung sa manufacturing. So yan po ay i-replace ng tinatawag na fully artificial assisted robotics. Mga robot na yung mga gumagawa ng mga gadget natin. So ibig sabihin, may threat po yan dun sa ating mga manggagawa, especially dito sa manufacturing sector ng ating bansa. Paano na lang po pag dumating yung time na wala na mapasukang trabaho yung mga manggagawa natin? Di ba? So hindi ba po napapansin niya ng ating mga politician na walang ginawa kundi mag-away ngayon sa politika? So again, hindi po ito nabibigyan ng pansin ng ating gobyerno. Sa halip, ang nangyayari po is puro away politika na lang na hindi nila binibigyan ng solusyon, or although may mga paghahanda naman kasi according doon sa ating research natin, ang Pilipinas daw po ay nagkaroon ng paghahanda according dito, Government AI Readiness Index ayon sa Oxford Insight, umangat ang Pilipinas ng 9% mula ika-65 na posisyon noong 2023 patungong ika-56 sa 2024 sa kanilang Government AI Readiness Index. Nakakuha ang bansa ng score na 58.51, mas mataas na global average na 47.59. Ito ay papakita ng patuloy na pagsisikap ng gobyerno na isama ang AI, Artificial Intelligence, sa serbisyo publiko at palakasin ang digital na infrastructure. So ibig sabihin guys, kahit papaano nagbibigyan, pero hindi kasi yung para sa akin kulang eh. Kasi imagine na lang kung Biglang nagkaroon ng massive adoption ang buong mundo. Ano nga, magpapaiwan ng Pilipinas? 'Di ba? Siyempre no choice ang mga industriya natin kundi mag-adapt dun sa mabilis na paggamit ng mga tinatawag na artificial intelligence and automation. So mapipilitan ng mga industriya natin dito na mag-opte doon sa mas mabilis at efficient na sistema katulad ng AI automation. Di ba napapansin ng gobyerno 'yan? Ano mga plano pagka yung magiging plano ng gobyerno sakaling lahat ng trabaho dito sa Pilipinas ay AI assisted na at saka automation? So magkakaroon tayo ng malawakang displacement ng trabaho. So ano yung mga paghahanda? Hindi natin naririnig yan sa balita. At ang nakikita natin sa balita ay puro away ng mga Marcos at saka Duterte camps, di ba? Yun ang pinamumukha sa atin. Patuloy tayong nilalagay doon sa sitwasyon na yun na nawawala yung preparedness dito sa nagbabantang masasabi nating banta sa job security ng ating mga manggagawa. Papaano na lang kung maraming mawalan ng trabaho, anong gagawin ng gobyerno, saan nila papasok yan, di ba? Hindi naman pwedeng mag-declared ang gobyerno na hindi tayo mag-a-adapt ng AI automation. Samantalang yung ibang mga bansa na ngayon pa lang ay pinaghahandaan na, gagamit nito. So magkakaroon tayo ng disadvantage, di ba? Pag hindi natin sasamantalahin yung paggamit ng ganitong sistema. Ang problema niyan, ano ba yung ginagawa ng gobyerno para ihanda yung mga manggagawa natin sa ganitong sistema na possible mangyari mga 2030? At di ba? At napopokus po tayo doon sa mga away politika. 'Di ba? Hindi tayo naghahanda dito sa malaking threat na ito ng automation. Although maganda po ang benefits nito sa ating gobyerno, sa ating mga kumpanya, pero ang tanong, ano mangyayari po doon sa mga manggagawa na higit na maapektuhan itong artificial intelligence automation na to? So nakita po natin sa balita na inuumpisa na. Actually, marami na po yan eh. Balita natin dun sa latest na pinapatupad na no contact apprehension, yung mga sinasagawa ng MMDA ngayon na panghuli ng mga traffic violators, iyan po ay gumagamit ng artificial intelligence according dun sa balita. So ibig sabihin, again, another adoption po yan ng AI automation. So ibig sabihin, ano mangyayari dun sa mga manggagawa na maapektuhan ng adoption ng artificial intelligence. Tanong, naghahanda ba ang gobyerno dyan? Pinaghahandaan ba yan na ng mabuti, di ba? Yun guys, ang concern natin dito is paano na lang tayo, paano tayo mga manggagawa na maapektuhan itong automation. So napakalaking issue po niyan na dapat po yan ang pinagtutuunan ng pansin ng ating gobyerno, maging opposition man yan or ng administrasyon, dapat po magkaisa tayo sa mga pagbigay ng solusyon dito sa tingin po natin ay double-edged swords na mangyayari sa madaling panahon, ano? Madaling panahon kasi ang bilis po ng adoption ng AI automation. Within 2 to 3 years, makita mo iba na yung landscape ng economy ng mga bansa na gumagamit ng artificial intelligence. So ito po hindi na pag-uusapan, hindi walang kulang na kulang sa balita, wala tayong makitang balita na naghahanda dito at tinutuon. Although nagkakaroon ng mga announcement, pronouncement ang ating national government, pero walang walang effect, hindi masyadong pinapansin ng ating mga kababayan. Yun po ang ating paalala dito na sa halip na magtutok tayo dun sa mga awayang politika, dapat po ay solusyonan natin itong mga ganitong sa tingin natin ay banta dun sa mga job security ng mga manggagawa ng ating bansa. So kailan pa po tayo aaksyon? Aaksyon pa ba tayo kung kailan huli na ang lahat? 'Di ba? Yan po yung sinasabi natin dito eh, na lagi dito sa ating channel na huwag tayong pumokus doon sa mga political personality na walang ginawa kundi magbatuhan ng intriga, akusasyon, tapos masira yung momentum ng pag-unlad ng bayan. Kasi nga, wala pong silbi ang mga away na yan sa politika. Dapat po ang mga pinagkakaisahan ng mga political personality na yan is yung mga ganitong paghahanda dun sa tingin natin ay malinaw na threat, no? Especially dun sa mga ordinaryong taong bayan na nagtatrabaho bilang manggagawa sa mga industriya na higit na maapektuhan itong artificial intelligence and automation. So sa halip po tayo na pumokus dun sa mga intriga, awayan na nangyayari sa ating bansa, dapat magkaisa po tayo at gawa natin solusyon itong nakaambang ano na to, threat, especially dun sa mga manggagawang Pilipino na higit na maapektuhan ito. Nakita na po natin yung nangyayari, unti-unti na nagkakaroon tayo ng adoption. So Although hindi pa naman nahuli ang lahat, so dapat po talaga imungkahi natin sa ating gobyerno, sa mga anti-government, yan, tigilan na yung mga pag-aaway na sa politika at magtuon ng pansin dito sa adoption ng artificial intelligence at saka automation na sa tingin natin ay may magandang ano po ito mangyayari kasi magiging efficient po ang sistema eh. Diba? Magiging efficient, productive, less expense, hindi na masyadong expensive ang pag-operate ng mga industriya or ng gobyerno. Ang problema po, yung mga tao na maapektuhan dahil hindi na kukunin dahil dito sa paggamit ng artificial intelligence automation. So ano pong magiging kinabukasan ng mga manggagawa natin na maapektuhan ng pag-adapt nitong AI automation na to? So yun po yung malaking tanong ng ordinaryong taong bayan. Hindi po dapat yung taong bayan ay nagtatanong kung sino ba yung tama, Marcos administration ba or Duterte camp. Hindi po yung mga irrelevant po yung mga question na yun eh. Kasi yung mga question na yun, eh, sa tingin natin lilipas yan. At magkakaroon tayo ng mas malaking issue sa bansa natin dito sa adoption ng tinatawag na artificial intelligence automation. So sana po tigilan ng ating mga kababayan yung pagtangkilik din sa mga awayang politika na yan. At paghandaan po natin itong artificial intelligence na unti-unti na pong nagpipenetrate dun sa sistema ng ating industriya, maging government or mga private sector na yan. Nagkakaroon na po yan ng penetration ng artificial intelligence automation. Hindi lang natin napapansin kasi nga ang laman ng mga balita ngayon puro mga awayang politika. Rarely tayo makakita ng mga ganitong balita tapos hindi pa na-highlights. 'Di ba? Kasi hindi pa daw nararamdaman eh, pero kailan tayo a-action? Kailan na ang a-action ang gobyerno pag huli na ang lahat at wala nang mapasukang trabaho yung mga manggagawang Pilipino? Hindi ba tayo nag-aalala dyan, guys? So sabi ko nga dito guys sa ating channel, importante po talaga magkaisa ang sambayanang Pilipino. Hindi po dapat kasi tayo nag-aaway-away sa mga political drama na yan, di ba? Iwasan na natin yan at ang isang makakatulong po dyan, tigilan na natin yung sobrang pagsuporta natin sa mga political personality natin. Bagkus ang suportahan natin ay yung mga government institution na tumitingin sa ganitong mga problemang kinakaharap ng ating bansa. Actually, Problema po yun ng mga manggagawa eh. Pero sa mga industriya, napakalaking tulong po niyan. Imagine pagka yung isang industriya na manufacturing ay nag-replace ng lahat yan ng artificial intelligence na humanoid robot na nagmamanufacture ng ating mga gamit. Imagine yung mga robot na yan, hindi mo yan papasahuran. Hindi yan nagko-complain. 24/7 ang trabaho niyan. Hindi yan magwiwelga. So, di ba, napakaraming benefits niyan sa industriya. So, hindi napapansin yun ng ating, paano hinahanda ng gobyerno yung mga manggagawa sa ganong senaryo? Yung displacement ng trabaho, hindi yan pinag-uusapan guys dito. Although naririnig natin yan sa ibang mga talk show sa television, pero parang hindi pinapansin ng mga sambayanang Pilipino, hindi pinagtutuunan ng pansin ng ating gobyerno. So yun din po yung nakakalungkot. Sana po mabago na natin yung ganong mindset. Magkaroon tayo ng forward thinking. Dapat ang iniisip natin ay yung mga mangyayari sa hinaharap, hindi yung mga nangyayari ngayon na awayan sa politika. So yun po yung ating topic ngayon. So sana po magkaroon tayo ng pagkakaisa sa sambayanang Pilipino at tigilan na po natin yung mga awayang politika na yan. At hindi po yung nakakatulong dito sa imminent na problem na to sa darating mga 2-3 years from now. So yun po yung ating topic. Ano po yung masasabi ninyo sa unti-unting pag-penetrate ng artificial intelligence automation sa government institution at sa mga private sector natin na nagkakaroon na ng adoption ng artificial intelligence? Ano po yung tingin ninyo dito? So paki-comment lang po dito sa ating comment section at yan po ay mahalagang pag-usapan natin, palaganapin natin yung awareness ng artificial intelligence automation sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Especially guys, yung mga manggagawa na tatamaan itong adoption na to. So yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po dito sa ating channel at pagtuunan po natin yung pagkakaisa ng sambayan ng Pilipino sa pag-unlad ng bayan at pagtigil natin sa sobrang suporta sa mga political personality. Yan po yung advocacy natin dito. So kung po kayo ay naniniwala sa ating advocacy, so suportahan po natin ang ating channel na Tavzung Viewpoint. Maraming maraming salamat at sa inyo lahat dyan. Peace.